Number one sa mga natatandaan ko, scholarship program na kung saan po mas nakatulong po talaga to sa mga batang Manila or sa district, sa District five ng Manila. Tapos siguro pangalawa doon yung sa TESDA na kung saan maraming kabataan din ang talagang nagpursige para makatapos din talaga sa pag-aaral or kahit papaano meron silang matutunan about sa mga sa mga bagay na gusto nila in the future. Tapos siguro especially sa mga nagustuhan ko sa plano ng KABAKA or sa mga nagawa ng KABAKA, lastly yung pagkakaroon ng daycare center para sa mga bata na kahit hindi na sila yung nakaposisyon, hindi na sila yung nakaupo, ginawa pa rin talaga nilang, ginawan pa rin talaga nila ng paraan para kahit papaano masuportahan pa rin talaga yung mga bata dito sa District five ng Manila. Siyempre, naging masaya ako kasi nga, Lola's choice ko talaga si Amado Bagatsing. Kumbaga, simula nung pagkabata ako, minulat na talaga ako ni Lola sa buhay ng KABAKA. Which is, natutuwa ako na pinili siya ni Yorme para mas magkaroon talaga ng malakas na pwersa dito sa District five or sa buong Manila na kung saan mas mapapaganda pa nila yung pamamalakad. Si Amado ang nais ko.
Si Amado Bagatsing, inyong mapapansin. Serbisyong todo-todo sa Manileño. Mula kapanganakan hanggang huling hantungan, tulong ni Amado ay